Go Balungay, go!
Hello! Nakiisa nga po ang Balungay E S sa isinagawang coastal clean-up noong March twenty-seven, twenty twenty-four. At ito po ay pinangunahan ng aming Y E S O Coordinator, si Missus Fedeline Orteliano. Katuwang po niya ang aming bagong T I C na si Ma'am Lisa Sisinda. Meron nga pong nakalagay na mga lugar kung saan maglilinis. Pero dahil sa distansya, nakalagay din naman po doon na maaari po kaming maglinis sa aming naturang barangay. Kaya eto kami naglilinis sa baybayin ng Balungay. At sa tinagal-tagal nga po ng paglilinis namin dito, mga ilan-ilan lang naman ang mga basura. Kadalasan ay tamsi, mga damit at, ah, mga palapa. Tinanong ko din sila sa kahalagahan ng coastal cleanup.
Aba, ang kahalagahan ng clean, ah, coastal clean up ay upang malinis ang ating tabing dagat.
Ano naman pong maipayo ninyo sa mga kabataan na patuloy na nagtatapon ng basura kahit na po sa ibang mamamayan?
Sana po sila pagka pagkakain nila ay ilagay ang mga basura sa tamang basurahan para hindi magkaroon ng maraming uh, uh, plastic at kung ano pa dito sa uh, tabing dagat.
Ganito ninyo. Aba, sige, sige. Hindi yung mahirap ko na.
Salamat po.
Eh, yun naman po ay isiningit ko lang, kaya kami nagpaspasan ulit paglilinis. At dahil ako nga po ang pho-, photographer at videographer, ay di ako ang walang picture ng naglilinis. Kaya ito, video-video lang. Ah, nandito po yung aming mga kasama. Si Ma'am Amy po ay sa amin din sumama at kasama po niya ang Ma'am Lisa. Andito naman po ang aming mga S E L G and J S O, um, officers na nakikiisa sa paglilinis. Ah, dahil medyo po maulan, hindi na po naka-attend yung iba. Pero patagiti-giti lang naman po. So ayan, thank you mga kids and huwag kayong magsasawang makiisa. Ay, sabi ko nga dito sa mga bagets ay sila aking i-interviewin at is ay nang sila magpulasan at lumayo sa akin ay wala na akong nagawa. Kaya by di na lang, video-video na lang na naman. At ako ay tuwang-tuwa din kay Ate Fedeline, eh, talaga lalo na sipag kapag binivideo. Ay bayan nga at kami nakakaisipan ng kung ano-ano diyan. Sana naman ay aming magawa kung hindi pa namin nalilimutan. Dahil tapos na kami dito sa banda rito, ay kami na may pupunta sa banda roon para naman doon maglinis. At sa aming pagbalik, ay may nakita ang Ma'am Lisa. Naku, bili na po kayo. Ito po'y mura lang. <laughs> Yero, ay ayan, kami nga po ay paspasan na. Si Ate Fedeline ay na may sinasabi dito, ah, limot ko na naman kung ano ito. At dahil nga po itong aking ninang Janet naman ay takot na takot mangitim at nagbili pa nga ito ng sunscreen nga naman, mahal.
Ay bay at may dala daw siyang payong. Inaakit ko nga magsipaglangoy, eh ayaw naman sa Ate Mait lang naman at ako may gustong maglangoy. Ganda, ang ganda pa man din ng tubig. Yataib, tapos ay maganda ang panahon, hindi sobrang init. Ay uho naman, ang aking ninang talaga ay nakapayong pa tayo, talagang mangitim. Tingnan naman naman po ninyo ang dagat dito, napakaganda talaga sa Balungay. Kaya bisita na po kayo dito, free pa ang mga tabing dagat. So dito sa part na ito nga po, ay di ang Ma'am Amy po ay naghahabili na sa Ma'am Lisa ng mga kapunuan at ito daw po ay kasama sa kanyang uh, babantayan at aalagaan sa paglisan, pag-alis ng Ma'am Amy dito sa Balungay. Tuwang-tuwa naman, hinahanap po namin yung puno kung saan kakagat ang Ma'am Lisa. Eh, talagang hindi na namin matanaw.
Kaya ang mga bagets ay nagpatuloy na lamang paglilinis. Abay, syempre ang Ate Fedeline ay hindi nagpatinag. Uho, kasi paspasan pa rin. Kaya ako sa iyo ay talaga naman napakasipag. Kaya ayan nga't matatapos na laang kami. Ay maraming maraming salamat nga po pala sa mga kabataan at mga magulang na sila pinayagan at sa mga nakaisa. Bye!